Yellow Girl as the as persona non grata in the municipality of Matalam. And uh, I believe it was already banked by Councilor Babol, but
Dineklarang persona non grata ng Sangguniang Bayan ng Matalam si Naifa o mas kilalang Ate Yellow Girl sa bayan ng Matalam, Cotabato. Ito ang naging desisyon ng konseho sa ginawang regular session kaninang umaga na pinangunahan ni Vice Mayor Ralph Ryan Rafael. Matatandaan na naging viral online si Ate Yellow Girl matapos itong sumali at sumayaw ng hindi kaaya-aya sa isang motor show sa Barangay Lampayan, Matalam. Kinondena naman ito ng maraming grupo kung saan may mga minor de edad na mga kalalakihan sa Pakbungbong Challenge at mga naging audience nito. Sa naging panayam ng Brigada News F M Kidapawan kay Matalam Vice Mayor Rafael, isinailalim sa psychological debriefing ang mga minor de edad na nakasayaw ni Ate Yellow Girl, pati na rin ang kanilang mga magulang. Ang pag-aproba ng persona non grata kay Yellow Girl ay aprobado ng local government kung saan nangangahulugang hindi tanggap na magtungo sa isang partikular na lalawigan o lungsod, gayon din sa mga sakop na lugar at establishmentong nakapaloob nito. Ako si Lizelle Anyon Banga ng Brigada News Philippines, The Music and News Authority.